Hello mga kawakawaka, ako ay mamamalengke today. Grabe. thirty-eight degrees Celsius dito ngayon. Sobrang init. Nandito ako sa public taxi. Napapansin nyo yan guys, o yung paligid, di ba? Grabe ang init. Mukha akong ano ngayon, Maria Clara. Mara. So yung taxi na sinakyan ko ngayon maganda, mabango. Sana all maganda. Mabango. Maganda ka ba? Hindi ka naman nagla-like. Ang mga nagla-like like sa aking vlog ay mga magaganda. Ewan ko sa'yo. So ang bayad dito sa public guys ay two hundred or twenty pesos. Pero kung ipa-private mo to, solohin mo, two thousand or two hundred pesos. So nagtitipid tayo sa pamasahe ngayon. <laughs> Hindi pa tayo monetize. Mali yata yung decision ko na mamalengke guys. Actually, four thirty na pero grabe pa din ang init. Umabot ng thirty-seven, thirty-eight degrees. Eh di ba, ano na to, pababa na yung araw. Pero dito, hindi. Parang ngayon pa lang gising na gising yung araw. Ito na guys yung kanilang market. Malapit na kami. Eto guys, pinuntahan na namin to ni Jara nung nakaraan. Gusto ko lang siya libutin ng mag-isa. Kung saan ba bibili ng mga gulay. Kasi usually nakikita nyo ako bumibili sa ano, di ba, sa grocery. So try ko dito. Bonjour! So dito na ako sa palengke nila guys. Medyo nakakatakot din. No? Dito tayo sa ibang daan. Ah, dito tayo, bili tayo. Bonjour, madam! Bili tayo ng tomato. five hundred daw one kilo. Ang daming langaw guys. Isi mama combien?
Benn fukki dërëm cinquante.
Ha?
Cinquante.
Ha? Eh, combien?
Aha.
Ah.
Waaw, kon boobu.
Ah, eh. Ah, okay, madam. fifty centavos daw. fifty. Bili tayo ng apat. Limahin na lang natin, mura lang naman. Okay. Isi, madam, combien?
Cent franc.
Cinq francs?
Cent franc.
Mura lang pala to eh. Oh, isa. Ito guys, pinaka maano nilang chili.
Deux cent.
Grabe, dusa. Sebong mama. Combien isi?
Fukki dërëm.
fifty?
Cinquante.
Cinquante dirham? Okay, madam. Oh.
Yaa.
Oh.
Cent cent franc.
Cent francs. Oui. May dala ko ditong bag.
Cent.
Huit cent.
Easy, mama. Oh. Easy, mama.
Huit cent.
Ito, easy, mama.
Huit cent.
Ito pa, mama, oh, mama.
Waa xaaral, huit cent. Ñaar téeméer ak fukki dërëm.
Ha? Sa
Ñaar téeméer ak fukki dërëm.
ah, Milfra.
Mille francs ak fukk, waaw.
Ah, okay. Ang hirap makaintindi. Kasi ito, guys, ang mahal na kapag ano sa grocery ako bibili. Bigyan ko siya five thousand. Wala akong sukli. O, mama. So, dito guys, di na ako tumawad. Mura yung kamatis nila ha, kasi ang mahal sa grocery. Mama!
Deux mille. Deux mille. Deux mille.
Dos mil, trois mil.
Trois mille.
Okay, mama.
Quatre mille.
Cut mil. Mama, combien ici? Onion.
Six cent.
Sengsa, okay, sengsa. Pata, uh, this one, patatas.
Téeméer.
Ha?
Pataas.
Yeah. Patas, com combien? Combien, mama?
Mille francs ak ñaar fukk.
Mil fra? Mil fra.
Mille cent. Mille cent.
Milsa? Kano ba milsa? Okay, milsa.
Waaw, ñaar andi ñaar fukk.
Ha?
Amoo weccet, amoo ñaar fukk. Cent francs.
Ah, sang fra?
Cent francs nga may jox.
Okay, let me check. Merci beaucoup, mama. Au revoir. Next time I come, I buy. Parang di ko na alam, guys, kung saan ako lalabas. Bonjour! Excuse. Dito pala yung labasan. Hello! Meron din silang mango, guys. Oh, ang sarap. Para siyang matamis. five hundred daw, one kilo. Okay na. Medyo pit-pit lang siya, pero sana matamis. Tagal ko na rin din nakakatikim ng mangga. Parang karamihan damage. O, si mama.
Kon mandarin bi jeex.
The kilo, ma mama?
Waa dolli.
Okay. Oh, mil fra. Sebong? Okay, merci.
Chicken, novo? Ah, okay, okay. Uh, combien? trois mille cinq cents? Okay, madam. Uh, merci beaucoup. That one liver, ah. Liver. Like that, ah. Oh. Novo, ah. Novo, ah. Oh. Ang bigat na. Merci, madam. Au revoir. Ay, ang daming langaw. Merci beaucoup, Papa. Ha? Ha? No, no. No Wolof. No Wolof. Merci, Papa. Merci. Thank you. Guys, grabe. Ang dami ko nang nabili. Hindi ko alam kung saan na ako. <laughs> Pasikot-sikot. Saan na ba ako, bes? Oh my God, saan na ako? Itlogan. May itlog naman kami. So guys, I think hanggang dito na lang muna yung vlog natin kasi nawawala ako. Hindi ko alam kung saan ako. Borswa! Tingnan nyo naman oh, yung paligid ko. Okay. Subscribe kayo ha. Bye!